Guys, ayan, nandito nga pala kami ngayon ni Rina sa garage. Yung ipa-check niya yung car niya. Ewan ko anong tawag doon. Basta ipa-check niya yung car niya. Yung yearly check-up ng car. What? Saglit-saglit lang, pupuntahan ko nga muna si Rina. Alam niya, ang nakakatawa guys, kasi <laughs> si Rina matanda. Yung maaayos ng car, ang car niya matanda <laughs> din. Kaya ako tinawag kasi dala-dala ko yung bag ni Rina. <laughs> Tapos, yung susi na sa bag, <laughs> hindi nila mapaandar-andar yung sasakyan. Kaya para, sabi ko, anong ginagawa nila doon? Bakit ang tagal lang nakasaka? Nakasaka yung matanda, hindi umaandar. <laughs> Yung pala, hindi daw aandar. Tinawag ako ni Rina na hindi daw umaandar, di ba? Boy, Rina, no, no, come here, come here. <laughs> Tapos umakyat yung isang matanda, yung naka-black. Tapos pag-akyat niya, <laughs> doon nila napansin, nasaan yung susi. Tawa ka na. <laughs> <laughs> How can he operate the car because the key is not there? <laughs>
Now you put the מפתח בחזרה.
No, the maftiak is there to the man.
אוי ואבוי. Where you put?
He didn't give it back to me. Come, come and ask her.
In the car? אוי ואבוי.
Come and ask him. <laughs> Paano andar yung sasakyan? Eh, wala <laughs> susi. Ay, mga matanda nga naman, oo. Tapos, ayun nga nangyari. Ay nga nangyaring kwento ko, pero yung balik tayo dun sa hospitalized si Rina, hindi na, ano, and hanggang emergency lang kami. Umuwi din kami bago magtanghali. <laughs> And then, may isa pang pangyayari. <laughs> Yung susi niya, di ba dalawa yung susi, may duplicate. Yung susi na dala-dala namin palagi. Ma? Ah, he needs it there? Ah, okay. Ah, okay. So, yung susi na yun. <laughs> Tawa ko ng tawa mga. Yung susi na dala-dala namin, nung Saturday, kasi hindi kami nakapamalengke nung last week, eh, gawa nga lang dapat mamamalengke kami Friday. Eh, yun na nga ang nangyari kay Rina. Sa si Rina. Hindi kami nakapamalengke. So, yun nga, umuwi kami ng tanghali ng Friday. Eh, nagluto pa ako, syempre, kasi Shabbat yun, di ba? Buti na lang, kumuha siya ng, ang dumi niyan, Rina, kumuha pala siya ng upuan. Rega, rega. Eh, ang dumi niyan. At saka tingnan natin, Rina, baka, maybe it's not strong and you will fall down. It's not strong. It's dangerous. Lalo kapag pag bumagsak dyan, <laughs> lalo pang mapasama. Boy, come, come here. Sit a little bit here. Kasi gusto niya may sandalan kasi nga, di ba, matatala yung likod nila.
But it's dangerous. We don't know if it's strong or not. At bigla kang bumagsak doon mamaya. Halo-halo na yung salita natin, <laughs> yung pinag-uusapan natin. Ayun nga, nung Saturday. <laughs> Nung Saturday, eh, punta kami ng Russian store nga, yung pinakamalaking Russian store, yung malapit lang sa amin. Yung dati kasi yung binlog ko nasa Caesarea yon. Ngayon dito sa amin, mayroon kasing Russian store na pinakamalaki sa nakita ko. Yung binlog ko noon, nung December yata yun, na may mga Christmas decors. Yun, pinakamalaki yun sa nakita ko, pinakamalaking supermarket ng Russian. Doon pupunta kami dahil mamili kami ng wala sa bahay kasi mayroon kaming wala sa bahay tulad ng mga prutas. Eh, kailangan namin yung prutas. Mawala na yung lahat, wag lang yung <laughs> prutas. Ngayon, pupunta na, nung paandarin na namin yung paandarin na. Hindi nga mapaandar yung car dahil wala yung susi. Hinanap yung susi, wala. So, nasaan yung susi? Wala talaga. Hinanap namin sa bahay, hinanap namin. Wala. Sarado yung car. Siyempre, hindi kami makapasok. Saka, yung susi naman, kung nawala bago kami umuwi, di ba hindi namin masara yung car? Eh, nasara namin yung car. Ibig sabihin, pagbaba namin ng car nung Thursday night, kasi galing kami ng Caesarea noon, ibig sabihin, yung car, yung susi na kay Rina pa, kasi nailak niya pa yung car eh. Tapos, usually niya nilalagay sa bag niya, sa may bulsa kasi na intended pala talaga para sa susi. Eh, yung bag na yun, dala namin sa hospital. Ngayon, nung nasa hospital na kami na tapos na yung mga test ni Rina, naubos na yung baon niyang tubig, sabi niya sa akin, gusto ko, may sabi ko, kukuha ako doon sa drinking water ng hospital. Mayroon naman doon na, ano sila eh, yung parang tubig ba na may hot and cold. So, pumunta ako doon. Nung bumalik ako, dinadala na si Rina sa x-ray room. Eh ngayon, tinawag ko, hindi na ako nakabalik doon sa pwesto namin. Sabi ko, nasaan yung bag mo? Nasaan yung bag mo? Actually, wala naman siyang importanteng bagay doon sa bag except ang susi. Kasi yung phone niya, tangay-tangay niya, nandun yung mga importanteng bagay sa phone niya, yung mga cards niya at saka money, pera. So, hindi namin alam, maaring doon nawala ang susi kasi, di ba, <clears throat> uso talaga yan sa hospital na pag iniwan mo yung bag mo, may nangangalkal talaga na hindi natin alam, hindi naman natin masabi, pero taga dyan sa hospital, alangan naman yung kapwa pasyente, di ba? So, yung maaring tagalinis, so hindi natin alam, hindi natin masasabi. Pero maaring tagalinis o maaring Kung sino dyan. Pero imposible naman yung doktor at nurse mangalkal, di ba? So, yan. Siguro, kinalkal, inopen yung bag ni Rina, walang nakuha, kundi susi lang. Doon talaga ang ano namin, ang pinakaisip namin na doon nawala ang susi. So, sabi ko kay Rina, eh, delikado yan kasi baka mamaya matuntun nila yung address ng bahay ni Rina at matangay yung sasakyan kasi may susi sila. Di ba yung susi ngayon guys, yung dipindot lang. Kaya yung, ano ba yun? Para dipindot lang na tut, tut, ganon. Mabuti na lang, mayroon kaming duplicate sa taas. Yun. So, yun ang kinuha namin para pumunta doon sa supermarket. Pero talagang nag-iisip kami. Hanap kami ng hanap sa bahay eh. Eh, wala kaming magawa eh. Wala talaga sa bahay eh. Tapos sabi ng kapatid niya, eh di pag natangay yung sasakyan mo, di wala kang magawa kung di pumuli ulit ng sasakyan. So, di ba? Sa ganong pangyayari, so paalaala sa lahat ng mga nasa hospital, kailangan kahit saan kayo pumunta, tangay-tangay or dala-dala nyo talaga yung bag nyo kung ano-anong, yeah, papaya.
Look, it's papaya.
Nakita ni Rina yung papaya.
Nice here.
Ken. So, yun. Yun ang nangyari. Actually, 2 years ago yata, nawalan din kami ng susi. Yun naman talaga, nahulog talaga yun doon sa mall naman, open mall. Doon sa pinupuntahan namin. Nung bumalik na kami sa, nakalock din noon ang susi ni Rina. Ah, ang car ni Rina. Nung bumalik na kami sa car, eh, hindi na namin mabuksan yung sasakyan kasi dahil wala na yung susi sa bulsa niya. Oh, siguro, nahulog. Hindi ko lang alam kung na-shoot niyang maigi sa bulsa niya or what. So, ayan, ang ginawa namin naman namin noon, eh, umuwi kami sa bahay ng nakataxi, kinuha yung duplicate. Then, bumalik kami na nakataxi, kinuha yung car. Pinagawan noon ng duplicate ang sasakyan. Ang mahal pa naman, 1,000. 1,000 shekel dito. So, 1,000 shekel dito, nasa 15,000 kumbaga sa atin. Tapos ngayon, nawala na naman yung isa. So, ayan, wala nang duplicate, nag-iisang susi na lang yan. So, siguro maaring ha, <laughs> maaaring ang gawin ko na lang palagi, i-check ko na lang palagi yung gamit ni Rina. Pero hindi ko rin masasabi kasi tulad noon, di ba, pumunta ako kumuha ng tubig, pagbalik ko wala na si Rina, inaantay na ako doon sa ano, inaano ako, tinatawag na ako na pupunta na sa x-ray room. So, wala na akong chance na bumalik doon sa pwesto niya. <clears throat> Actually, tinatanong ko noon eh, kung yung bag niya nasaan, bag niya nasaan. Kaso lang, hindi nila ako narinig dahil yung nagdadala nga kay Rina ay Mabilis nang naglalakad. So ako habol-habol na lang. So ayun, yun ang nangyari. Yun lang naman ang kwento ko <laughs> na nangyari sa amin ng buong linggo, hindi, ng few days, 5 days ago, Friday, Saturday, hanggang ngayon, yes, 4, 5 days ago. So, yun lang ang kwento ko na nangyari sa amin. So, sana lesson na yun. Hindi lang naman sa amin, kundi sa mga nakikinig na sana mag-ingat talaga sa mga gamit. Nako, akala nyo dyan lang sa Pilipinas, ha, kahit saan. Kahit saan na talaga ngayon. Kaya ako, yung bag ko, kahit mag-CR ako, dala-dala ko talaga yun. Ayaw ko talagang iwan. Kasi mahirap na, di ba? Sige, yun lang guys ang aking narration. <laughs> Salamat. See you again next time.